Wala na! Wow! Yeah. Yes, hello. Mm, sino ka dyan, di ba? Hindi nyo kinaya. Sino ako, mga kadalbe? Ako lang naman si Ruby. Si Ruby ang bidang kontrabida. So, mga kadalbe, it's day five, no? Napagod kami ni Ate Cha kagab kahapon, mga kadalbe. Kaya we decided na matulog na lang muna kami the whole day. Since it's our day five, we decided na magpahinga na lang kami the whole day ni Cha. Um, we just ordered food sa Grab. Yun nga, yung kinain namin kanina, yung, sa, yung mga K F C. Tapos, syempre, pad thai na naman, of course. So, ngayon, makikita nyo, bista-bista ang ate nyo. Mm. Diba? Do I look like a princess? So, ngayon, pupunta kami ni Ate Cha doon sa isa sa mga sikat na drag, um, show. So, ang pangalan niya is Lost and Found, no? So, mag-aalas otso y medya na ng gabi. Tapos, ang start ng show is nine thirty, best, no? So, nine thirty ang start ng show, pero dapat nandun na kami at around nine. So, Lord, last night ko na to. Tomorrow, uuwi na kami ng Sunday ni Cha. Sana man lang may makahuli ng aking bihikang puso. Charing! So, ganun pa rin, mag-e-enjoy tayo tonight and I hope may makapag, makapag-show ako ng few clips or makakuha ako ng few clips doon sa, sa show. And sama kayo sa amin ulit. Thank you so much, mga kadalibe. See you!
So mga kadalibe, andito na kami ngayon sa Lost and Found. Hahanapin muna namin kung saan siya. I think banda rito. Parang feeling ko ito siya. Oh, parang narinig ko na si ano. Hello, good evening mga kadalibe. So nandito na tayo ngayon sa Lost and Found. Ito yung sikat na drag race na parang show dito na available siya sa Klook. So, meaning to say talagang maganda siya kasi hindi naman siya ilalagay siguro sa Klook kung hindi siya maganda, di ba? Nakapanood na ako ng ganito dati sa Pilipinas, yung Kinaturing, maganda, sa Pasig yun eh. Pero this time around, syempre hindi namin papalampasin yung aking mga kapwa L G B T para suportahan sila. Kaya nandito kami ngayon ni Cha. Ayan sila.
I'm a Filipino, Filipino winner.
So mga kadalibe, nandito na tayo sa loob. Siyempre medyo maingay lang. Dito yung show. Dito kami sa harap. So mga kadalibe, ito yung mga drinks nila. Yan. Tapos, sarap. Parang gusto ko lang orderin mga kadalibe, frozen margarita. Ganun ang bet ko. Sana meron. Tapos sa food, meron silang deep fried. Ito lang yung food. Ano mo? Kung tanong mo kung meron silang frozen margarita. Gusto ko yon. Sa food, anong order na natin sa food? Parang sa ano, pa, gusto ko to para safe. Chicken nugget. Diyan muna kayo mga kadalibe, order muna kami.
Dalawa yan.
When
Flex!
Yeah, some of you guys may think that, oh, she looks like Taylor Swift.
Saya.
Well, I'm a Chinese version. Wow.
Mm.
So, but first, before we moving on, my name is Lucy Bull. I will be your performer and the host tonight. Thank you. As you can see that I work many jobs tonight, huh? All right, so are you ready for the show?
Sarap ah. Yes!
Come on, guys, this is the beginning. You can do much better than this. Are you guys ready for the show?
Yes!
All right, the first performer, he is super handsome, and he's our singer of tonight. He's gonna serve your opera number. Please make some noise for Mister New!
China all. Performer Eme. Tignan nga natin.
Ist mein ganzes Herz und nicht willst, kann ich nicht sagen.
Espresso. Na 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 na. Go girl! China all. Cheers, guys! Sakit. Kain tayo ng churros. Gusto ko yun.
Little less and it's
Sure, Eme. China all.
welcome to burlesque. Everything you dream of,
Magaling mga ano.
but never can possess. Nothing's what it seems. Welcome to burlesque. Oh, everyone is buying. Put your money in my hand. If you got a little extra, give it to the band.
Taylor Swift.
You may not be guilty, but you're ready to confess. Tell me what you need.
Ala.
You know time.
Chari! Marijuana yung... Ano yan, ano? Cinnamon bark? Akala ko ate, marijuana na ate. Open your eyes! Panalo! Hello! Things that you like. We never go up, up, up. Panalo! Ate! Ta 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 ta. Panalo! Oh! Taylor Swift! Go Taylor! Not the road, right Young when I was saw you, I closed my eyes. Laban! Taylor Swift! To do is right. You'll be the prince and I'll be the princess. It's a love story, baby, just say it. To the ground and go down the river, say, marry me too. Yes, you never have to be alone. I feel you belong with me. Yeah. Panalo, ante! Dito ko lang tayo makakapanood ng Taylor Swift! Ante! Panalo! Taylor Swift! Panalo siya, no? Anak!
Yes, hello mga ka-Jollibee! Mag-uumaga na, my God, my God, ang sakit ng ulo ko. Nakatatlong drinks din kami ni Chang. Pero masarap yung mga drinks nila, as in, hindi mo masyadong mafe-feel yung alcohol. As in, konti lang. Pero, pero medyo mapait-pait din ng bahagya. Inaantay na lang namin yung aming Grab. Tapos, uwi na kami, mag-freshen up. Kasi tomorrow na yung aming flight. Pabalik ng Manila para at least makapagpahinga pa kami. Pero good thing is, nakapag-pack na kami, tsaka nakapag-kilo, and nakapagdagdag na rin kami ng bagahe. And meron na rin kaming sasakyan na maghahatid sa amin sa airport. So, thank you so much, Bangkok. I had so much fun. Babalik ako, definitely. Pero yung mga nagawa ko na, hindi ko na siya gagawin ulit. Iba na naman na yung gagawin ko or more on food trip na lang, ganun. Kasi grabe, sobrang init talaga. Dapat talaga dito, pupunta ka lang yata, parang mga naka-short ka lang at saka naka-t-shirt. Kaya lang, syempre, hindi naman pwedeng ganun, di ba? Kailangan medyo magpa-under din tayo ng kahit bahagya. So, anyways, thank you so much sa pagsama sa vlog natin, mga kadalbe. Till next time and more, more vlogs.
Tipsy yarn.
Keep <laughs> safe and, and enjoy watching.
Tipsy ka, girl!
Medyo nahihilo na ako. Naglalag ako, mga kadalbe. Good night!
Asa?
Oh, yung
<laughs> Dali na, ito na. Ito na, ito na.
magpainit ka muna ng tubig.
Mga kadalibi.
Bakit eh?
Anong klase naman tong ano?
Uy, nagpa-finish na ako ng vlogging. Ano ito?
Yes, hello mga kadalibe. So, sa, as nakikita nyo naman, ako po ay nag-aayos po ng maleta kasi po kami po ay pabalik na ng Manila ni Cha today. Ang flight po namin ngayong linggo ay eleven fifteen ng umaga. So, what we did is, um, we wake up early ng around seven A M so as we can prepare ourselves at makapagligo. And then we also ask the service of the hotel, yung airport, uh, hotel to airport transfer para hindi na kami mahassle kasi as you can see, medyo marami kaming luggage, no? Yan. So, I really had fun dito sa Hong, uh, Bangkok trip namin ni Miss Cha, and I hope masundan pa to ng maraming maraming pang travel adventure. Ang downfall lang sa akin talaga is, yan, alam naman ni Cha at na-experience niya talaga first hand. Sabagay, alam naman niya ever since na sobra talagang nag-aano ako, si sweat ng bongga. So, isa yun sa mga nakakaiyak sa akin. So, <sighs> I hope someone can help me to address my perspiration problem, my craniofacial hyperhidrosis, kasi hindi talaga siya nakakas-, nakakaganda mga ka-, mga kadalive. So, anyhow, inaantay na lang namin yung aming room service para tutulungan kami. So, ayan na, kumakatok na. So, see you at the airport. Yes, hello mga ka-Jollibee.
November December high season.
Napakabait nitong aming driver, ante. Mga ka-Jollibee, as in, siya yung naglibot sa amin ng isang araw. Siya rin yung maghahatid sa amin ngayon sa airport eme. Yan. Punta na kami.
YouTuber นะ YouTuber
October, YouTuber? Not really. Personal video only. So, we're heading to the airport.
You can present
Yes.
with uh, Philippine people come to Bangkok
Pat. Because of Pat.
Yes.
Yes. Okay, um, to all my subscribers out there, if you will go to Thailand, I will definitely suggest Mister Pat. I will put the contact number and the WhatsApp number. Super, super mabait. Hindi siya mukhang salapi, mga kadalive. So, our flight would be eleven fifteen. So, the travel time going to the airport is around how many minutes at going airport?
forty minutes.
forty minutes. Mm, Ate Jalu, forty minutes. This is Ate Jalu. One week in Thailand.
Book
Yeah. So, ayun mga kadalibe, kita-kita tayo later sa airport. Yes, hello mga kadalibe. So, nandito na tayo ngayon sa airport sa Suvarnabhumi. Suvarnabhumi International Airport, heading to the Philippines. So, mag-check-in muna kami ng gamit ni Cha. Yan. Hindi ko alam kung nagbukas na yung aming, ano, yung aming gate. Sobrang daming tao. Ang auntie ko. Ano, Cha? Ha? Tama? So, eto na. Nakapila na yung aming mga kasabay pasakay ng plane. Very good naman sa ba- si Cebu Pacific kasi very on time. So, yan. For the pagod na ako. Kasi namili pa kami ni Cha dito sa airport. Yan, no. May mga binili pa kami. So, super takbo talaga kami. Kasi, ano, parang may allowance lang kami ng one hour. One hour allowance. Hindi pa kami pumila ni Cha, mamaya na lang. So, see you Manila.
Huwag muna tayo umuwi. Dito muna.
Yes, hello mga kadalabe. So, kakalapag lang namin ni Bisplane. Ito na. For the hiningal ako. Buhat ng ano, Eme. Ay, ang laki ng plane na sinakyan namin mga kadalabe. Super jumbo. Dalabe, out of order ang vocalator. Oh my God. Naiihi na ako. So, nandito na kami ni Bisprin Cha. Hindi ko nga alam kung meron kami mga ano ngayon eh. So, huwag kang kikibo. Kunyari. Kunyari, hindi nila alam na tayo yan, no? So, kunyari, hindi nila alam na tayo yan. Kunyari. Ayan, no. Chari, ikaw yan. Sabi po. So, syempre, ito yung aming pasundo, ano, chalo. Hindi tayo pwedeng walang paano. Cha, ano, saan tayo dumaan, Cha? Kahit hindi naman mga ayun. Yes, hello mga kadalive. So, tuluyan na nasira ang aking mga microphone. My God, nakakairita. Ang tagal, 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 tagal namin. Ayan na sila mama. Oh. Ang tagal, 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 tagal namin bago nakuha yung aming mga bagahe, mga kadalive. My God, lampas isang oras. Paano ba naman yung isang carousel, pinagsama yung Japan at
Nagoya and
Bangkok. My goodness. So, sa awa ng Diyos, ayan, magkasama pa kami rin ng Bispring Kes. Ite. Hindi totoo ang, ang sumpa. Ang sumpa ay nasa Puso ng tao. Charot. Noong nakaraan kasi umakyat kami ni Kuya Ubin eh. So, nakasunod sa akin si na Mama, si Kuya Ubin, tsaka sina ang mga barda. Papunta po kami ngayon ng Banawe kasi kakain kami doon, magkahakpat kami. Ayun.
Eh, paano alam mo may nakasunod sa akin? Alam mo naman ako for the